Okay, Eman, congratulations sa panalo mo. Ano masasabi mo sa panalo mo?
Opo, opo.
Ano masasabi mo sa panalo mo?
Blessed na blessed po ako, tsaka thankful po ako kay God na ginaide niya po ako sa bawat fight ko at sa fight ko ngayon po.
Pang ilang panalo mo na to?
Panglima po. Opo, opo.
Panlima. During the fight, nakikita ko tinatamaan ka, pero ngumingiti ka lang. Bakit?
Hindi, kasi nai-excite po ako sa ano, kasi nagpapalitan po kami suntok, gano'n. Tsaka nai-excite po ako kasi ano, yun po kasi yung
So, na-excite ka pag tinatamaan ka ng suntok? Kasi pag tinatamaan ka, doon ka ngumingiti eh.
Hindi, nai-excite po ako kasi yun po yung parang laro ko po eh, yung technique ko po, yung natural ko po na laban.
So, panalo ka dito pero ang dami mo rin natanggap. Ano masasabi mo naman doon sa kalaban mo?
Malakas rin po siya. Opo, opo. Madiskarte po. Opo.
Para sa'yo, Eman, ano pa sa tingin mo yung pagkukulang mo or pwede mong i-improve sa laro mo sa nakita mo kanina?
Sa tingin ko po, marami pa po. Kasi yun pa lang pa naman po yung binibigay ko na technique, yung mga diskarte. Sa tingin po, marami po kung ano.
Pero kung magbibigay ka ng isang bagay na dapat mong i-improve, ano sa tingin mo yun?
Unang-una po, footwork.
Footwork.
Ganyan, opo, opo. Opo, opo.
Kulang footwork. Yeah.
Footwork po, footwork.
6-rounder ka na, you think ready ka na sa 8-rounder?
Ready naman po yung katawan ko, pero tatanong po ako sa team ko po kung ano po kami.
What's next after this? Nag-iisip ka na baka agad na lumaban o baka ano mo na kanan?
Opo, opo. Sure, sure, sure. Maybe, abangan nyo po, maybe December po. Opo, opo.
December agad. Yeah, okay. Yung timbang mo kanina 135, no?
Opo.
Ikaw ba, kasi medyo bata ka pa, sa tingin mo okay na yung 135 sa'yo o gusto mo pang bumaba o ano sa tingin mo?
Okay na po yata yung 135 kasi hindi po ako piga. Opo, opo.
Biga-biga.
Hindi po tuyo.
Alright. Pero meron ka na bang naisip na gusto makalaban dito sa Pilipinas?
Secret.
O secret pa?
<laughs> Oo, oo.
Wala, wala. <laughs> Okay. Okay, sige. Ano lang, shout out at saka greetings sa kung sino man yung gusto mo pasalamatan, baka may sponsors ka rin.
Dad, shout out sa'yo, Dad. Thank you sa palaban po sa akin na, saka sa suporta niyo po. Mahal na mahal po kita, Dad. Love you.
That's it? Okay. Thank you. Congrats, brother. Okay. Alright. So, ayan po si Eman Bacosa. So, siya na mismo nagsabi, footwork.
Daw niya yung timbang si Quadrolas, hindi.
Nandun, sinisira mo yung vlog ko eh. <laughs> Sinisira mo yung vlog. Gusto mo talaga i-bash ako ng mga tao eh. Eman Bacosa po, he wants to stay at 135 at sabi nga niya, ano, footwork daw ang kanyang pag. Pero wala pa rin siyang mini-mention na gusto niya makalaban. But we're all excited, ano, nanalo na naman siya. Tsaka pinakamaganda, talagang ano, nakipagsabayan. Nakangiti pa pag tinatamaan ng suntok. Anyway guys, let me know what you think sa laban ni Eman Bacosa. Salamat guys.